Hello, hello mga lalabs. Andito yung grapes, tiningnan ko ulit. Hindi pa kinain ng ano, ng ibon mga lalabs. Mga lalabs, pupunta ako sa likod dahil ako'y kukuha ng uh, talbos ng talbos ng ano, ah, uh, ano nga to, dahon ng sili mga lalabs. At ako'y mag luto ng sardinas na may dahon ng sili. Ito mga lalabs, tanggalin na natin ito. Tingnan nyo mga lalabs. Ayan. Ayan, may lagayan na tayo dyan. Tanggalin natin ito mga lalabs dahil hindi na ito tutubo. Ay, hindi na ito, ano, alam nyo mga lalabs, madilim na dito. Oo. Autumn na talaga. Ito mga lalabs, tanggalin natin ito. Kasi ito, di ba? Yan. Hindi na kasi ito, ano, mga lalabs, lalaki. Tapos yung iba mga lalabs, tanggalin ko na lang muna yung dahon sa taas. Dahil baka ano pa yung lalaki pa yung ibang dahon. Tingnan nyo mga lalabs, oh, diba? Ang tataba. Lalaki pa yung ibang dahon. Hindi ko lang muna tatanggalin yung talbos. Dahil ano pa yan yung yung talbos ano pa sa taas. Ah, ahaba pa at magkaroon pa ng dahon. Kaya ito mga lalabs, tingnan nyo. Mga lalabs, ang sarap. Kaya dito lang muna tayo sa baba kukuha mga lalabs. Tingnan nyo. Hugasan lang natin. Masarap to lalabs. Gigisahin lang at saka lagyan ng sardinas. Dahil kung ano mga lalabs, may ano pa nga ako doon mga lalabs, may upo. Kaso lang, hindi ko na ano, hindi ko muna, gusto ko muna i-feel yung dahon talaga ng uh, sili at saka sardinas lang. Yun ba mga lalabs ang pagkain nating kinalakihan na hindi po natin malilimutan kahit saan pa tayo dalhin.
na lugar, kahit ano pa ang blessings natin na matatanggap, huwag nating kalimutan yung pagkaing kinalakihan po natin mga lalabs. Diba? Damihan ko mga lalabs ngayon dahil alam niyo po ang dahon ay ano lang po yan, uh, konti lang pag maluto. Pag tiningnan ang dami, pero pag naluto konti na lang mga lalabs. At syempre, kukun ay hindi ko na kukunin doon kasi may ano, ito lang, may kinuha na ako kahapon na apat. Tapos ginamit ko yung dalawa, dalawa pa doon natira. Kaya yun, ilagay natin mamaya sa sardinas. Maganda yung maanghang-anghang. Pagkaing kinalalakihan kahit kailan hindi makakalimutan. Diba mga lalabs, maganda. Maganda yung stay humble lang tayo. Kahit anong blessings na dumating sa buhay natin, hindi tayo umiiba. Yung pagkain na kinalakihan natin, kinakain pa rin natin. Diba mga lalabs? Ang ganda lang pag ganyan. Sayang mga lalabs, ang dami sana bunga. Pag may farm kang ganito, tatanim ka ng sili, tapos ibibenta mo, no? Diba? Ito yung sili na hindi ka yata malulugi kahit mura yung ibenta mo. Kasi kahit itapon mo lang to mga lalabs, ano ka na, uh, hindi ka malulugi, tutubo at tutubo to. Kasi kahit nga yung ibon yata, pag kinakain itong sili na to, di ba? Mag, ilalabas nila sa ano nila eh. Ano, tumutubo kahit saan. Di ba, mga lalabs? Maulan dito ngayon mga lalabs, nakita nyo naman, di ba? Basa. Basa yung dahon. Alam nyo mga lalabs, laking ano talaga ako, probinsya. Dahil pagising ko ng umaga yan, pag hindi ako dito nakapunta sa munting garden ko, parang Hindi ako makahinga. Kailangan ko muna makita yung mga green, green, green grass of home. Dito. Ito yung mga gulay natin dito. Alam niyo mga lalabs, ito lang ang nakayanan ko kasi sa dami ba namang hakutin nung naglipat kami. At kahit papano ito, nilagay ko sa ano, sa paso, yung buto tumubo. Kaya sabi ko, ilipat ko dito sa lupa. Eh, ang taba-taba oh. Grabe. Mahirap mga lalabs, parang hinihingal na yata ako dyan. <laughs> Kasi <laughs> wala tayong cameraman. Grabe mga lalabs, alam nyo, nakita nyo yung ano, yung dahon. 'Di ba? Wala talaga mga butas-butas. Ang tataba oh. Grabe. Mga lalabs. Wala kang makitang dahon na may ano, na may butas. Wala naman ako dito, hindi ko naman to ano, inisprihan, wala naman akong ano. 'Di ba? Green thumbs tayo mga lalabs. Kahit sa pagtanim ng mga bulaklak, mabilis mabuhay. Oh, ito mga lalabs, tingnan nyo. Dito tayo punta mga lalabs. Yan. Tanggalin natin dito kasi malinis. Maganda. Wag lang muna natin talbusan. Ito lang yung mga dahon sa gilid dahil ano, ah, pag ano na, pag sobrang lamig na talaga. Kaya doon natin tatanggalin lahat pati yung katawan. At himay-himayin natin sa loob ng bahay para i-ano natin, ilaga natin, in, ano natin sa mainit na tubig. Tapos ilagay sa tubig na malamig. Tapos ibalot-balotin ng tama lang na tuwing pag mag-ano tayo, mag sinigang, may halo tayong dahon ng sili. Kasi mahirap din dito mga lalabs tutu-, tumubo yung ano, yung ampalaya. Ah, ampalaya, sorry. Lagi na lang ako nagkamali ng ano, ng dahon ng ano, malunggay. Mayroon ako, hindi lumaki. Nahirapan ako. Siguro bibili ako ng parang ano siya, yung greenhouse ba yan na maliit lang. Yan siguro.
Kaso lang 'di ba yung malunggay ano, uh, ano nga to, ang kamay ko <laughs> nagpula na. Ang malunggay is ano, is tumatangkad. Putulin na lang pag sobrang tangkad. Sorry mga lalabs dyan ha. Tingnan nyo mga lalabs, ang daming bunga. Oh. Tingnan nyo. Ang dami. Diba? Hmm? Okay. Mga lalabs, hanggang dito na lang ang video ko. Salamat po. Magluluto na ako ngayon ng sardinas with dahon ng sili. Ang yan na ang nakuha natin mga lalabs.